Konnichiwa po! Another day sa isla na dapat namin sulitin kaya kahit late na kami natulog, maaga pa rin kami nagising. Pasikat pa lang po ang araw nito pero medyo maliwanag na kaya naman pumunta na agad kami dito sa may tabing dagat. Yung akala ko, <laughs> nauna ako pero may mas nauna pa pala sa akin dito. Siyempre, hindi pa rin natin palalampasin umaura ang pagsikat ni Haring Araw. Grabe talaga ang buwan at araw dito, parang ang lapit. Tinesting ko muna itong, oops, <laughs> yung gimbal ko, kung talagang masunurin nga ba siya. Bulaga! First time nga pala natin mag-live ng ganitong oras habang yung iba, kanya-kanya din sila ng mga ginagawa. Bale, ito yung nakaraang live ko na na-flag ni Lolo. Di ko nga alam kung bakit. Ay nainggit siguro, di siya nakakapag-beach. <laughs> Habang busy yung iba, nakita ko si Kevin sumasayaw sa TikTok, kaya naman nakijoin tayo sa ginagawa niya. Konting practice at pa-cute, go, go, go na agad! <laughs> So shot lang yan!
Tara. <laughs>
Tuwang-tuwa eh.
Wala, isang take lang eh. Walang take two.
Ang galing! Walang take two! Nagluluto na ng masarap na almusal si Barbie. Tapos may nakita kami dito, oh, nananaginip na ata sa duyan si Sir Ken. Si Ivana na ba yan? <laughs> Char! Ay nakakainggit naman si Sir Ken eh. <laughs> Buti na lang may duyan din dito sa kubo. Magsiesta muna tayo dito kahit konti. Habang nakahiga tayo dito sa duyan, dito sa aking bandang kaliwa, makikita nyo po ang dagat. At dito naman sa aking bandang kanan, makikita nyo naman ang gubat. <laughs> O siya, mamaya na uli ang tour at kakain muna tayo ng almusal para may energy sa buong araw. Pero bago po ang lahat, syempre thank you sa nagluto at nag-prepare. And thank you prayer muna tayo sa pangunguna ni Baby Boy. Salamat po sa blessings! Tara, chibuga na!
Kain tayo. Talong.
Wait, di ko maabot yung sauce. <laughs>
Ma'am, pancit canton po. Talong po.
Naku, Sir Ken, hindi po tatanggi si Bunker dyan sa pansit canton. <laughs> Favorite niya yan eh, lalo na yung maanghang.
Kain ka na marami, baby boy. Para lumaki ka.
Malaki na nga. Malaki na.
Kaya baby boy po ang tawag ko sa kanya, napagkamalan po kasi kaming magkamag-anak dito sa isla kasi magkakulay daw kami, kaloka. <laughs> O diba, nakagawa agad kami dito sa isla. <laughs> Char. Nagka-instant baby boy na agad tuloy ako. <laughs>
<laughs> Ikaw magkano?
Akala mo sa akin di marunong magbumba?
Oo. Taga Mindoro kaya are.
Ay, hindi man halata. Ay, hindi mo halata. <laughs> Ay, ine-echos ata ako ni ate, oh. Mukhang hindi naniniwala.
Ay,
Why sama? Iba yun.
Yung ina-interview nung ano, yung foreigner, yung Thailander na babae. Why you samay?
Nakapoint pa yung paa.
Why sama?
Why you samay?
Hala, punuin din pala yun.
Yan, hinayaan natin si Misis Montenegro doon sa Yeah.
Punuin din ba to? For the go. Kaya mo yan, no? Oo, kaya ko yan. Talaga nanood kayo.
O, di ba? May mga audience pa ako habang nagpapump ng tubig.
Ang tawag din ay ganto. Ang tatay niya kasi ay gansa, ang nanay niya ay pato.
Ganto.
Kaya ganto. Ganto. So titingnan lang talaga natin si
Oh, titingnan niyo lang talaga.
Dito sa isla, ito po ang pwede niyong pagkuhanan ng tubig. Panghugas ng plato, pang toothbrush, pangligo, wala po siyang bayad. Meron din po silang tindahan dito para sa mga kailangan niyong bilhin. Dito po sa kinatatayuan ko, makikita niyo po, grabe, ang daming nagliliparang tutubi. <laughs> Alam niyo ba, ang sabi, kapag maraming tutubi daw sa isang lugar, ibig sabihin malinis daw ang kapaligiran. Ang daming abubot na dala ni Bunker, oh, pati ba naman yung pag-fishing, <laughs> oh, bit-bit din niya dito sa isla. Kung umabot po kayo sa panonood hanggang dito, arigato so much. Pero hindi pa po ito tapos. <laughs> Sana panoorin niyo pa rin yung next video ng aking daily vlog sa isang buwang bakasyon namin dito sa Mindoro. Kita kits!
Napakainit!
Yung umagang-umaga pa lang, grabe na agad ang init. Mapanakit sa katawan at ulo, parang yung ex mo lang. <laughs> Char! Buti na laang kahit paano ay mahangin, pero magkakasunburn ka pa rin.
Lakad-lakad kami. Iniikot namin tong isla. Kanina doon kami nanggaling. Lakad dito. Papunta kami dito sa batuhan. Dito kami gugulong sa batuhan.
May huli?
<laughs> May huli kayo? Ayan, punta tayo dito. Tingnan natin kung may mga huli silang isda. May dala kasing pang fishing si Bunker. <laughs> Ayan. May nahuli daw si baby boy ko na isda.
Ano kayang isda ito sa tingin nyo? Comment na lang po kayo dyan sa baba. Ay busy-busy sila manghuli, oh.
Nandito po tayo ngayon sa ilalim ng puno kasi napakainit to. <laughs> Super init. Nagpipictorial tayo dito sa ilalim ng puno. Aura-aura. <laughs> Napakainit. Ang init. Maliligo sana ako kaya lang parang hindi ko carry ang init. Super init. Super init ng tubig. Ah, ng araw. Tapos yung tubig din mainit. Kaya lang super init talaga. Si Bunker ayun, nagfi-fishing. Dito ako nagpipictorial sa ilalim ng puno ng ano to. Hindi ko alam kung anong puno ito. <laughs> Nagpi-picture-picture ako dito. Oh.
Ganyan. <laughs>
Ito nadaanan natin.
Abay, ako pa ang tatanungin eh. Ngayon pa nga lang ako nakarating din eh. <laughs> Ay ayun, shortcut naman pala ari dini sa likod, papunta sa kubo. Pwede pala dumaan dito kaysa paikot sa may tabi ng dagat na dinaanan namin kanina. Dahil di naman tayo magsiswimming, ay mag-change costume na tayo. <laughs> Diyos ko po, pagkakainit pero tulog na tulog dito si Sir Ken. Kaya naman ginising na siya ni Morissette nang makalipat na sa mas malilom.
Ayan, dito kami sa labas. Mas gusto namin dito kasi mainit dun sa kubo. Kaya nandito kami sa ilalim ng puno. Ang hangin. <laughs> Tapos, gusto sana namin maligo nga, hindi kami makaligo.
Liligo sana tayo.
Napakainit, super init, hindi kaya. Ang sakit sa balat ng init.
Hay, talaga lang, aantukin ka na lang bigla kapag ganito ang paligid. Medyo malayo-layo pa ulit ang biyahe namin pabalik ng Calapan, kaya pahinga din muna pag may time. After magnap, bumili tayo ng chichirya at soft drinks sa tindahan. Sabay muni-muni na din. Nagpapalipas na lang din kasi talaga kami ng oras kasi mga tanghali pa ang dating ng mga bangka na sasakyan namin. To be continue po sa part 2, ang kulitan namin bago umalis dito sa isla.